Mini vlog muna tayo mga katakam. Sumaglit nga pala ako sa bayan para magpapalit ng hard case ng aking cellphone at magpalagay na din ng screen protector ng aking bagong biling cellphone. Pumark nga pala ako dito sa gilid ng lawas at nakita ko itong si kuya nagtitinda ng butchi-butchi. Isa nga pala ito sa paborito kong kakanin dito sa amin sa Batangas. Ito walang akong kuhanan ng video yung kanyang pagtitinda. Wala kasi ako makitang parkingan dito ng motor. Kaya naisipan kong bilhan ko na lang si kuya ng butchi-butchi bilang pasasalamat sa pagpayag niya na makapark sa gilid ng kanyang tindahan. Naalala ko ng bata, ito laging pasalubong ng tatay pag uuwi siya ng bayan. Akala ko nga ng bata ako, kwek-kwek ito. Butchi-butchi pala ang tawag dito. Ito nga pala ang sikat na kakanin dito sa Batangas. Ang palaman niya sa loob ay yung matamis na kamote. Tapos may malutong na pabalat yung kulay orange. Gusto ko nga din sanang gumawa ng ganto. Kaso di ko pa alam kung paano gumawa ang proseso at saka ang recipe ng ganto. Kinuha ko na nga agad ang dalawang balot kong binili sa kanya. Nagpatuloy na nga ako ng paglalakad dito sa may tindahan ng mga case ng cellphone. Dito mura ang mga paninda. Kayo din ba? Nakabili na din ba kayo dito sa pat ng lawas? Sobrang kipot nga lamang dito sa loob nito dahil sa mismong iskinita nakasabit ang mga paninda nila. Lahat na yata na accessories ng cellphone dito may tinda sila. Dito din kasi ang daanan papunta sa school ng UB. Kaya talaga makikipagsiksikan ka sa mga dumadaang estudyante. Naghanap na nga ako ng case at saka screen protector na kamatch ng aking cellphone unit. At parang nahirapan ako sa paghanap dahil ilang uli na ako hindi pa ako nagkikita. Nakailang ulit na akong pabalik-balik dito pero di pa rin ako nagkikita ng kamatch na unit ng aking cellphone. Pero ilang sandali pa ay nakakita na din naman agad ako. Hindi ko na nga din naipakita dahil nagmamadali ako at may pupuntahan pa ako. Nagmadali na nga din akong bumalik papunta sa parkingan ng aking motor para pumalis na at pumunta sa aking pupuntahan. Nagpasalamat nga ako kay kuya magtitinda ng butche-butche at binantay niya ang aking motor. Dumaan na din nga pala ako sa may 7-Eleven para bumili ng. Bigla ako nakakita ng mga kakaibang sitcherya. Itong dilis, pwede pala itong sitcherya at may kasama pang almond. Pagkatapos ko mag-uli-uli, nakakita naman ako ng animoy maliliit na bato. Nung una nag-iisip talaga ako kung ano ito. Pero nung aking inikot ang lalagyan, ito pala isang palo candy. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong candy ng champoy. Iba na pala ngayon. At naghanap uli ako ng iba pang sitcherya na mabibili at nakita ko naman tong buto ng sunflower. Akala ko pantanim laang tong buto ng sunflower. Nakakita din ako dito ng butchiron. Ito pala yung butchi ng manok, pwede din gawing sitcharon. Tinatapon ko lang to pag nagkakatay ako ng manok. Pagkatapos meron din akong nakakita din ako dito ng crispy chicken skin. Yung balat ng manok na baka magkabuni, ginagawa nilang sitcharya ngayon. Taba din naman ang utak ng gumawa. Tapos dilis na naman ito, may mga asukal na kasama tapos nilagyan ng food color na pula. Abay marami pa rin pwedeng gawin sa dilis. Tapos ito naman balat ng mga isda. Eh di kinakalaskis na natin ang mga isda. Eh pwede pala itong balat ng isdang gawin sitcharya eh. Ay anong pagkakagaling, wala palang tapon sa mga isdang iyan. Nag-ikot-ikot pa at para magpalamig din sa may 7-Eleven. Ang kinalabsan, bumili na lang ako ng isang bote ng Delight. Wala nga ako makitang Yakult kaya rin na lang binili ko. Napaibig nga ako sa Delight gawa ng sobrang init ng panahon. Habang naghihintay ako sa may 7-Eleven, talagang hindi ko na napigilang inumin yung binili kong Delight. Kayo ga, nakakaubos ga kayo ng isang boteng malaki ng Delight? Hindi ga kaya nakaka-diabetes ito, pero maganda ata ito sa digestion eh. Mayaman yata ito sa lactobacillus na kailangan ng aking sikmura. Sa katulad ko, mahirap dumumi at minsan lamang dumumi. Kaya pag ako'y nakakakita ng Yakult at saka ng ganito, bumibili agad ako.
Siya, hanggang dito na lang ang mini vlog ko. Maraming salamat po.